Welcome sa Boy Kolokoy T V.
Mga boss, welcome back sa panonood ng video. Ngayon, isa na namang story time. Ang ating kwento, ang kwentong ito ay pinamagatang ang mga lihim ng Super Saiyan, paano mag-level up si Goku at mga kaibigan sa Dragon Ball. Let's do this! Hey there, Dragon Ball fans! Ngayon, sumisid tayo sa isa sa mga pinaka-cool na bagay sa buong kasaysayan ng Dragon Ball, ang Super Saiyan. Handa ka na bang maramdaman ang kapangyarihan? Tara na! Naisip mo na ba kung bakit napakalakas ng isang Saiyan? Well, ito ay tungkol sa isang bagay na tinatawag na Super Saiyan. Ito ay isang espesyal na pagbabagong maaring makamit ng mga Saiyan lamang, at ito ay nagpapalakas sa kanila. Isipin mo ito tulad ng pag-level up sa iyong paboritong video game, pero mas cool. So, ano nga ba ang mangyayari kapag ang isang Saiyan ay naging isang Super Saiyan? Una, ang kanilang buhok ay nagiging maliwanag na ginto. Ang kanilang mga mata ay nagbabago ng kulay sa isang mabangis na berde o asul, at ang kanilang kapangyarihan ay dumaan sa bubong. Para silang napapalibutan ng isang kumikinang na enerhiya na handang sumabog. Ngayon, pag-usapan natin paano naging Super Saiyan ang isang Saiyan. Hindi ito madali. Karaniwang nangyayari ito kapag sobrang galit o desperado silang protektahan ang kanilang mga kaibigan at mahal sa buhay. Parang kapag determinado kang manalo sa isang laro at bigla kang naglaro ng mas mahusay kaysa dati, ngunit sa ibang antas.
Noong unang naging Super Saiyan ni Goku, ito ay sa panahon ng pakikipaglaban sa masamang Frieza sa planet Namek. Si Frieza ay gumawa ng isang bagay na kakilakilabot at ang galit ni Goku ay napakalakas kaya na-unlock niya ang kapangyarihan ng Super Saiyan. Mula noon, ang ibang mga Saiyan tulad ng Vegeta, Trunks at kahit na ang maliit na Goten ay naabot din ang kamanghamanghang pagbabagong ito. Ngunit maghintay, mayroon pa. Ang Super Saiyan ay hindi lamang isang anyo. Ang mga Saiyan ay maaring pumunta ng higit pa sa mga anyo tulad ng Super Saiyan two, Super Saiyan three, at maging ang Super Saiyan God at Super Saiyan Blue. Ang bawat anyo ay nagpapalakas sa kanila at nagbibigay sa kanila iba't ibang mga kakayahan. Ito ay tulad ng pag-unlock ng isang napakabihirang balat sa iyong paboritong laro. Hatiin natin ito. Super Saiyan two, mas malakas pa kaysa sa unang anyo na may kidlat na kumikislap sa paligid nila. Napakahaba ng buhok at walang kilay, kasama ang nakakabaliw na pagpapalakas ng kapangyarihan. Namumula ang kanilang buhok at nakakakuha sila ng parang Diyos na enerhiya. Pinagsasama ang kapangyarihan ng isang Super Saiyan sa enerhiya ng Diyos na ginagawang halos hindi mapigilan. Ngunit tandaan, kasama ng malaking kapangyarihan ang malaking responsibilidad. Kahit na ang mga Saiyan na ito ay hindi kapani-paniwalang makapangyarihan, palagi silang lumalaban para protektahan ang Earth at ang kanilang mga kaibigan. Iyan ang dahilan kung bakit sila tunay na bayani. Kaya, sa susunod na manood ka ng Dragon Ball at makakita ng Super Saiyan, tandaan na hindi lang ito tungkol sa kapangyarihan. Tungkol ito sa pakikipaglaban para sa tama at hindi kailanman susuko. Sino ang paborito mong Super Saiyan? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang bell icon na iyon para hindi mo na mapalampas ang isa pang superpowered na episode. Manatiling kahanga-hanga, mga tagahanga ng Saiyan. Hanggang sa muli, mga batang manuod, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Sana'y nasayahan kayo sa maikling story time na ito. Sa ulitin, salamat mga boss, sa patuloy ninyong suporta sa channel na ito, dito lamang sa Boy Kolokoy T V. Peace!
Welcome sa Boy Kolokoy T V.